Good morning, mga mama. Zeus! Tada! <laughs> Bili kami ng almusal. Anong almusal bibili natin, Zeus? Zeus Kulet. Lakad-lakad kami. Bili na lang kami ng pandesal. Walang tinda sa looban. Batang makulit. Kumain na ng Fudgee Barr, tapos bigay ng mama, ng nanay niya, Yakult. Oh, dog. Dog yan, dog. Hindi yan, hindi aw. Aw sounds yun eh. <laughs> Kulit eh. So, ito na nabili namin. Mamon, tsaka Spanish cheese bread. <laughs> Kaya hindi mawala ang ating coffee. Always coffee. Coffee in the morning. Morning only. Bawat tasa tulong sa pagbangon ng magsasakang Pilipino. Kaya bilhin nyo ang Nescafe Original. <laughs> Kakatulong tayo sa magsasakang Pilipino. <laughs> Sana po lahat tayo po ay makapag-almusal ngayong umaga. Maraming maraming salamat po, Ama namin at Ina namin nasa langit, na gagabay sa amin sa araw-araw. God bless everyone. Later. Let's go! Laba mode ang mama mo today. <laughs> Oops. Yeah. Makita. <laughs> Tsura ko naman din. <laughs> Oh, Surf, baka naman. Lagi mong kasama sa paglalaba. <laughs> Oh, makita. Makita ba? Baka makita. Kalahati lang. May ano yung kalahati. <laughs> Ay, hirap. Ganito ang tamang paglalaba. Tutunawin yung sabon. Tunawin muna ang sabon.
Para manuot sa damit. Tapos, lalagay na yung damit. Dahil temperature na naman tong Tecno na to, nakakaasar. Hindi talaga good for vlogging to eh. Yan, mga damit. Lalagay. Ibababad ng 30 minutes. Pag nagmamadali, o kaya pag di naman marumi, okay na yung 20 minutes, babad. Tulad ng mga damit ko, mga pawis. Pawis lang naman yan. Ganun, alikabok. Hindi naman marumi. Totally. Kaya, kahit 10 minutes, 20 minutes lang babad. Ay, oks na yan. Oks na, oks na. Nakalimutan ko gamitin yung microphone para talagang vloggeris na vloggeris yung mama mo. <laughs> Nakalimutan ko. Kasi naman, isasaksak pa eh. Sasaksak pa eh, ono pa OTG. <laughs> Charing. That's the perks of being a vlogger. Wow, English! Ay, sana dumami ang mga subscribers ko. Arte mo naman. <laughs> Ice candy! <laughs> Ganito. Ice candy sa kapitbahay. 5 pesos isa. Pakainit. Maya-maya, kukusutin ko na yung aking labahan. Tanggalin ko pa yung mga ngirit dun sa nilabhan ng asawa ko. Let's prepare Zeus Mango. <laughs> Subscribe na po kayo sa aking channel para may pambili po ng maraming mango si Zeus. <laughs> Favorite niya kasi yung mango, mga mama, mga papa. <laughs> Ang paborito, akin lang yung ano, buto. Sa anak ko yung pisngi.
Papa.
Uy, huwag yan. Kay mama yung buto. <laughs> Malikot, naalog yung video natin, nak.
Sabi ni Kuya sa pinagbilhan namin, matamis daw. Pala maasim. <laughs> Maasim pa. Matamis daw, hindi naman pala. Nak, ano ba? Kumakain ka. Zeus, huwag makulit! Ay, talaga naman. Kainin ko na to, sige. <laughs> Kulit ikaw eh. Arte mo kasi, paganto-ganto ka pa eh. Hindi mo na lang dakutin dito sa mangga. Taran! Tao niya, ano kayo na? Ay, naku, Diyos ka. Balot ako nito, basa kasi ako.
Yes.
Bo, okay to. Ay, ayan, ayan na.
Yes.
Basa na kasing damit ko, mga Ma. Kaya, sakit. <laughs> Paano? Lalaba, mama. Subscribe na kayo!
Bye. Bye.
Ano yan? Kumakain ka na naman? Kakatapos mo lang sa mangga. Spaghetti naman, no? Yummy? Wow, yummy! <laughs> Natapos din maglaba. Grabe, oh, dami kong nilabhan. Damit ko pa lang yun, mga Ma. On the other day na lang yung damit ng bata. Titiklop naman ang mama mo. Akala mo makakatulog ka na. May tiklupin ka pa pala. <laughs> Life of being a mama. Merienda time! Ay, saging con yelo. Saging. <laughs> Grabe, init. Tinapay.